Minsan po, ang pinakamalaking sisi talaga ay doon sa mga taong nakapaligid sa mga politiko na katulad ni Sara Duterte, ni Digong, ngayon naman si Mister Robin Padilla. Mantakin niyo ah, simulan natin kay Digong. Kung hindi binilog ang ulo ng mga nasa paligid ni Digong at pinaniwala nga na kaya niyang maging presidente, hindi naman yan tatakbo, hindi naman yan maluluklok sa pwesto. At ngayon naman, naandyan po yung mga taong nakapaligid dito kay Sara Duterte at pinaniniwala siya na kaya niyang maging presidente. Yun po ang pinakamalaking problema. At ang sisi, kadalasan, or ang pinakamalaking sisi sa na, na nakikita natin ay doon sa mga tao at kaalyado nga nitong mga Duterte. Ngayon naman po, ang pinupush nitong si Salvador, Salvador Panelo ay itong si Mister Robin Padilla. So ayan, nagiging cycle, umiikot lang ng umiikot. Nagiging cycle na binibilog ang ulo nitong mga damuhong ito at pinaniniwala na kaya nilang maging presidente at uh, vice president. Ganyan po ang nangyayari. Diba? Nakakaloko nun. Yung tipong matatawa ka na lang talaga. Si Robin Padilla ang pinupush na itong mga ito. Bakit? Dito kasi sa atin, ang tinitignan ngayon eh, yung pagiging winnable. Hindi yung pagiging um, or, or pagkakaroon ng capacity, ability to govern or to, to lead our country. Hindi na yun tinitignan. Ang tinitignan nila, maipananalo, maipapanalo ba ito nito si Mister Robin Padilla? Dahil sikat, dahil dating artista, ay doon na lang ang magiging basihan ng mga botante natin na ang, ang saklap mang isipin pero totoo na marami pa rin talaga ang napaniniwa, napapaniwala at nauuto. At kadalasan nga ay ang tinitignan ay yung kasikatan at hindi naman yung dunong at kaalaman bilang isang leader. At lalo hindi natin makikita siyempre yung puso na itong mga ito na kuno ay may pagmamahal sa, sa, sa ating bansa at may concern sa ating mga kababayan, hindi mo rin <laughs> yan makikita eh. Hindi mo rin yan, hindi yan konkreto eh. So ang ibig kong sabihin, um, una dapat titignan ng mga botante ay yung kaya kakayahan at pwedeng gawin ng mga politiko at ng mga leader na katulad nga nitong mga ito. So yon, goodbye na daw ang Duterte-Duterte uh, possible tandem nga sa twenty twenty-five. At yun nga, hello Duterte Padilla na daw. So Duterte Padilla. Yan. Former Ch- uh, Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo said on Wednesday that he would convince Senator Robin Padilla to be the running mate of Vice President Sara Duterte in the twenty twenty-eight elections. You see?
Okay? So ang sisi ay nasa mga katulad na itong si Panelo. Ang sisi ay yung mga kat- nasa, nasa paligid na itong mga Duterte. Pinaniniwala niyo sila na kaya nilang pamunuan ang ating bansa, na kaya nilang maging leader, na sila ay uh, may malasakit at pagmamahal sa ating bansa. Pero hindi, alam niyo rin yan, kitang-kita niyo rin yan. Ang ibig lang sabihin, katulad ng madalas kong banggitin na eto mga nasa paligid na nga na itong mga Duterte, ay ganun din naman ang intensyon at hangarin na gusto ring magkapwesto at gusto ring pumasok sa politika, katulad nga na si Panelo. Hmm, ayan, so good luck kung ano man ang mangyari. Sana isipin or lalong matuto ang mga kababayan natin at tignan mabuti kung, kung ano ang dapat, kung sino ang dapat, kung bakit nagkakaganito ang ating bansa ay pwede talagang i-associate sa mga taong katulad nila. Kung bakit dumadaan tayo sa maraming krisis at kahihiyan ay dahil na rin nga sa mga ibinoboto ng mga kababayan nating nagmamaang-maangan at madalas ay madaling mauto. Good luck!